Tapos na guys, tapos na. Banti na tayo guys, tapos na ang buhos dito. Gagawa ng kalsada sa likod. Sa kabilang side naman. Kaso ano to, pinahan to dito eh. Oh, liit oh. Parang pangkotse lang eh. Mas malalaglag na yung gulong eh.
Mixer number five, mixer number five. Proceed ka na raw dito sa
Parang pang ano lang to eh.
helipad. Helipad now. Thank you. Okay, okay, okay.
Parang pangkotse lang. Dahan-dahan lang tayo guys, baka malaglag yung gulong.
Thank you. Mixer number five. Proceed ka na raw dito sa helipad.
Parang ka lang ano eh.
Thank you.
Parang malalaglag na yung isang gulong. Sa likod. Ah, sikip masyado ang ginawa nilang kalsada. Parang pangkotse lang. Napakasikip. Oh, yeah. Yeah. Ah. Sikip. Ah. Ito. Pinapormahan na nila tayo. Yo. Pasalubong tayo guys, dump truck. Stop ko na siya. Tayo na pasok. Ah. Ay, ang mixer dito, tukod oh. Matinggang mixer dito. Ilang, ilang araw na to siya dito. Natanggong siya dito. Ilang biyahe. Hindi makadaan eh. May ginagawang kalsada eh. Yo. Oh. So, ang ganda ng tubig niya. Kabundukan. Yan. Hinay lang. Makakarating ka rin.
Ah, karating pa rin. Gagawin pader na itong gilid eh. Gagawin pader. Si Bongkok na Chinese. Bongkok. Papagandahin na to nila dito guys. Kasi wala na guys, natatapos na yung project guys. Papadiran na nila paikot. Papadiran na nila to paikot. Piya, piya, piya. Ito na bangga yung ano, trailer. Sa may bato na yan oh. Kanto sa kaliwa. Patay yung driver pahinante. Kawawa. Nawalan daw ng preno palusong eh. Kaya nilalagyan na yung gilid dito oh. Just in case na maaksidente, eh, makaano sila, makasandal sila sa gilid, hindi dumiretso dun sa opisina. Sunod lang tayo guys dito sa ladder guys kasi kailangan natin mabagal guys. Overtake tayo guys. Ah, overtake tayo guys. Ah, hinay lang guys kay maraming hams guys. Balang araw dito guys, di na tayo makadaan guys kasi nakabakod na to paikot guys. Nalulubog na yan sa tubig guys, yung kawalawakan yan guys. Oh. Isa na to sa magsusupply, pinakamalaking tubig na magsusupply doon sa Metro Manila. Magkukonsume siya ng seven hundred something na kubiko na tubig araw-araw. Ganun kalawak o kalaki ang tubig dito mapupundo sa Wawa, sa Upper Wawa Dam, powered by Power China Philippines International Company. Yo.
Ah, guys, oh. Guys, nahinay lang tayo guys. Kasi ang daan guys, gusto kayo muuntol ang atong mixer. Walang driver yung number two na mixer. Kaya i-standby lang siya dito. Yung standby lang siya dyan. Wala kasing driver, nakalib ng fifteen days. Ito pang isa, number six. Ito sa kaliwa, walang driver, nakalib din po. Kasi nag-a-apply na yung driver kasi matatapos na ito. Kaya bago maghiwa-hiwalay, kailangan may naka-prepare na magiging lilipatan kung loloobin ng Panginoon guys. Ay guys, ito na yung daan dito guys. Guys, ang daan oh, sa lubong natin ang loader guys. Dati guys, di pa to simentado. Naghahauling kami ng dump truck dyan sa ilog papunta doon sa binubuhusan natin. Nanggalingan natin kanina. Kasi puro palupa yon. Kumukuha kami ng ano dyan, panambak sa ilog. Hinahakot namin doon sa taas. Dito naman yung daan na to, napakahirap. Di pa to simentado. Ano pa lang to, putik. Kaya pag tumatakbo kami paakyat, lalo na pag umuulan, madulas. Kaya delikado. Nung panahon na nag-dump truck pa ako, nung inumpisahan pa lang ito. Ngayon naman guys, tatapos na tong project guys. Sa awa at tulong ng Diyos guys, nakadalawang taon na ako dito guys sa company na ito. Awa ng Diyos, dito na rin ako nakapatayo ng bahay guys. At tapos na yung bahay ko. Napundar din ako dito sa project na ito. Ito guys, alala, alaala na lang to guys, itong video na to guys. Kasi guys, malapit na kaming magpaalam dito guys sa project na ito guys. Yan guys, oh, yun na yung level niya, oh. Tapos na oh. Tatapingan na lang ng konti sa taas ng purong simento. Yan, ganda niyan, oh, di ba? Laki niyan, eighty-five meters yan guys. Punta tayo dito guys sa batching namin guys, kay magkarga tayong simento guys. Now, waiting tayo kasi meron din nag-aantay na mixer. Ito guys, salang tayo dyan guys.
Kaya mga baya, ako muna ang salang.
Opo, ikaw muna. First come, first serve na lang po. Atras sa espradahan, guys. Dito guys, oh, yung isa kong katrabaho, oh. Waiting, waiting, oh.
Ah?
Oo, hintay ka lang dyan.